Yan o mga idol, adobong pusit. Masarap po ito mga idol, lalo na parisan ng bahaw na kanin o kaya mainit na kanin. Napakasarap ito. Adobong pusit. Tara na, umpisa na natin pagluto. Ito po ang ating mga sangkap mga idol. Pusit kalahating kilo, bawang, sibuyas, kamatis, paminta, dahon ng laurel, sili atsal, sili labuyo, suka sa tuba, asin at konting asukal at toyo. So ngayon mga idol, i-slice muna natin ng katamtaman ang laki ng ating pusit. Ito mga idol, dalawang pirasong pusit, kalahating kilo. Painitin muna natin mga idol ang ating kawali. At lagyan natin ng kaunting langis. At kung mainit na, ilagay na natin ang ating bawang. At halo-haloin mga idol hanggang mag-brown siya ng kaunti. At isunod po natin ang sibuyas.
Halo-haloin lang mga idol. At isunod po natin ang kamatis mga idol. Pag medyo lanta na ang kamatis, isunod na po natin mga idol ang ating pusit. At halo-haloin lang natin maigi mga idol. At lagyan po natin ng paminta at saka dahon ng laurel mga idol. Saka lagyan natin ng kaunting asin, pampalasa. Halo-haloin ulit mga idol. At lagyan po natin mga idol ng Silver Swan soy sauce. At halo-haloin natin uli. At lagyan natin ng kaunting asukal mga idol, pampatamis ng kaunti.
At lagay natin ng suka sa tuba na galing sa niyog. At ilagay po natin ang tinta niya mga idol, pampaitim. At lagyan natin ng magic sarap mga idol, kaunti lang. At ilagay na po natin mga idol ang ating siling atsal. At sundan po natin ng siling labuyo, pangpaanghang ng kaunti. At halo-haluin lang natin. At medyo malapot na po ang ating adobong pusit mga idol. So takpan ng saglit mga idol. Yan ang mga idol, oh, malapot na siya. Kaunti na lang ang sabaw niya. Tikman natin. Okay na po mga idol. Napakasarap mga idol, malinamnam. At isalang na po natin mga idol sa bowl ang ating adobong pusit. Masarap po ito mga idol. Lalo na po sa bahaw na kanin. At kain na po tayo mga idol.
Maraming salamat sa panonood mga idol. Sana nagustuhan nyo ang bersyon natin ng adobong pusit. Kung gusto nyo pa ng simpleng ulam na swak sa budget mga idol, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Kita-kits sa sunod nating lutuan sa Pobreng Ulam Mixtv. Bye-bye mga idol.